Andito ako sa ano. Wala ay pagpamura ko. Andito ako sa ano ng gulayan ng ano. May papaya. May papaya and malunggay. May malunggay. Malunggay talaga, ayun. Ayun. Bibili. Sa atin hinihingi lang sa kapitbahay. Dito sa kanila, bibilhin mo. Okay pa kaya to? Ito, ito, ito. Okay pa kaya to? Malunggay niya. Uy, ano nga ba na? Ang dami, oh. 大丈夫かな。食べなきゃあんじゃない。Doon sa taas. Pwede pa kaya to? Malunggay talaga, oh. Namiss mo malunggay? Dami, oh. Taglamig na kasi. Kumbaga, ano na to, puputulin na siya. Yan. Putulin na talaga. Kaya lang ito ay aking bibilhin at ako'y magtola ng manok. Alam mo yon, tinola? Ah. Tapos ayan, set na papaya. Ah, may malunggay pa doon sa loob. Ay, ayun pa oh, sa loob. O, tsara dyan. <clears throat> Doon sa loob, meron pa. Pwede pumasok doon sa loob. Doon, oh, yun. Ay! Ang dami, ano? Ay, lumubog ako. Lumubog. Malambot pala yun. Para na ako nitong ano, magna. Hala, yung eye bag ko, grabe na. Lulubog. Kailangan pala dadaan ka dito. Lumubog ko sa lambot ng lupa. Dito. Ayun. <clears throat> Dito na ako sa mga papaya, oh. Dami, oh. Ayun, oh. Darating yung may-ari. Ayan, oh. Ayun, oh, ano, malunggay. Ay, ito. Kaya lang malambot siya. No. Ang dami, ayan, oh.
Papaya, mushimo, shimo. Dami talaga, oh. Ano niya lang din daw to eh, inuupahan. Itong papaya at taniman niya. Ayan oh, sa lamig. Pinutol niya na lahat. Ayun yung doon, ayun oh. 勝手に入っちゃってる私ごめんね。Pero darating naman yung may-ari eh. Ayun oh. Dami oh. Ito pwede na siguro to. Ang lambot ng lupa. Ay, ito. Ay, ito. Itong malunggay na to, pwede na to. Ayan oh. Malunggay! Gusto nyo? Ayan oh. Ito pwede. Alam mo, isang piraso nito ang mahal-mahal. Ano na ito? Kumbaga ito ay 50 pesos na itong isang piling lang na ito. 50 pesos na tinda niya, dinadagdagan niya lang sa akin kasi nga <clears throat> magtaglamig na, masisira lang din. Tapos itong pinakapuno niya, para ata siyang may ginagamitan. <clears throat> Inaantay ko yung may-ari eh. Inaantay ko yung may-ari. Kagigising lang. Ay, bag pa, di ba? For sale. Hindi na siya, oh. Hindi na namulaklak. Malunggay po yan. Malunggay. Ha? Malunggay po yan. Hanggang doon yung taniman niya. Hanggang doon. Puro papaya. <clears throat> Dumaan lang ako. Pagtingin ko, meron pa palang malunggay. Andyan lang ang kalsada. Ayan, oh. <clears throat> Wala pa. Malamig. Ah. Malamig. Ayan. Ganon yan. Upo tayo, ha. Ayan. Ganon yan siya. Ayan. Ganon. Andun yung sasakyan na, ha. Ganyan yan siya. Ganyan. Kita nyo? Ganyan. Tapos andito ako ngayon nakaupo. Ayun. <laughs> Yan. Na. Yan ay pipitisan natin. Yan. Itong malunggay na to. Matutumba na siya eh, oh. Malunggay. Laki, ang malaki. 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 Antay ko yung may-ari. Ha? Sandali, ha?